Bumili kasi ako ng pako eh. Saka alambre. Ito yung biyaw. Ito yung loob niyan.
Salsagan?
Hmm. Yan, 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 yan yung loob niya.
Ito ng loob ng salsagan, mga people, oh. Ang laman nito ay ito. Yan. Patingin ng isa mo.
Nag, yan, nag-iisa lang yan.
Ay, ito ba?
Ha?
Ito po, people, oh. Nag-iisa sa lahat. Kakaiba.
Bata pa yan, kaya kalog na.
Ito rin, oh.
Wala, walang kalog.
Ito rin, maganda rin, oh. Hmm.
Nakuha ko lang.
Saka ito, people, alog to, alog. Kalog. Isa lang ang kalog dito. Ito, nakabalot pa siya, people, oh. Tibay. Maganda kasi pagka kabalot pa yung salsagan ninyo. Yan po ay rare sa lahat. At ang laman ng salsagan, people, ito. Ito yung nasa loob.
Hmm, yan. Ito na sa loob niya.
Yan. So, meron tayong ito. Ito ay hindi po pinalimusan. Ito, pinapalimusan ko. Aring ito. Bira lang, kadalasan makita natin ganyan, people. Pero kadalasan na makikita natin ay ito, ito. Pero nakadam, naka ano kami, nakakuha kami ganito. Ito, okay pa to. Tatagal na may balot. At saka ito, ito ang pinakamaganda, people.
Yan, maganda yan. Pero pang ano, yun, oh.
Buo. Tanda na. Nakabalot pa lahat.
Ano ba okay.
At alog pa to. Tapos ito yung laman niya, mga people. Nakakuha kami na may laman ng salsagan. Yan. Ito. Ito, pwede ko pang palimusan tong isa. Isa lang. Pero yung iba, hindi na. Ito, pwedeng palimusan, people. Bibinyagan natin ng malakasan. Pero ito, not for sale. Okay. Pinakita ko lang sa inyo yung ating laman. Okay? Yan. Okay, bye.